Hello everyone, mayroon naman po tayong God's Word for today. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Nais kong pasalamatan ang aking magiliw na tagapanood, ang aking mga subscribers, at yung mga sharers natin, at yung mga nasa comment. Salamat po ng marami sa inyo. Yung ating teksto ngayon na pag-uusapan ay nandito po sa Mateo five sixteen. Ang sabi, gayon din naman, dapat ninyong paliwanagin ang inyong ilaw sa lahat ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at papurihan ang inyong Ama na nasa langit. Now, ang ating topic po ngayon na pag-uusapan, paliwanagin natin ang ating integridad bilang mga anak ng Diyos. Paano natin paliwanagin ang ating integridad bilang mga anak ng Diyos? Mayroon po tayong tatlong paraan. Ang una po, ipakita ang katapatan bilang natural sa atin. Sa posisyon bilang mga anak ng Diyos or followers, expected na natin na ang mga anak ng Diyos ay makikita ang katapatan sa paglilingkod bilang natural. Hindi ito pinipilit, kundi mayroon ka na dapat nito. Dahil ang mga anak ng Diyos ay naninirahan na ang Holy Spirit, at isa sa mga bunga ng Holy Spirit ay ang faithfulness. Sabi po sa Galatia five twenty-two, subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, katiyagaan, kabaitan, kabutihan, katapatan. Nandyan po yung faithfulness or katapatan. Paano pa kaya maipakita ang liwanag ng katapatan bilang natural? Kung struggle ka sa pagiging tapat sa Panginoon, parang ang hirap ipilit, ibangon, ihakbang, sumaya, sumigla. Bakit may pakiramdam ka na ganito? Palagi ba ito? Habit mo ba ito? Ito ba ang natural sa mga anak ng Diyos? No, hindi po. Bakit? Dahil ang sabi sa Filipos two thirteen, sapagkat ang Diyos ang kumikilos sa inyo upang inyong naisin at isagawa ang kanyang kalooban. Nagbibigay pala si Lord ng gana, saya, pagnanais, interest, puso na magawa natin ang kalooban niya na masaya at hindi napipilitan. Pag sinabing natural, hindi mahirap, kundi kusang gagalaw, makikita at magiging habit. Halimbawa, ang pagsasalita, ang pagtulog, pagtubo ng buhok, paghinga. Natural ito sa tao. Ganito rin ang mga anak ng Diyos. Ang katapatan ay natural. Ito ang integrity natin. Faithful, honest, or sincere sa Panginoon. Sa utos ng Panginoon, sa ministry ng Panginoon. At liliwanag ito sa church, sa pamilya, sa friends, at sa community. Kaya nga sinasabi sa Matthew chapter five verse sixteen, let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. So paano natin paliwanagin ang ating integridad bilang mga anak ng Diyos? Ang una, ipakita ang katapatan bilang natural sa atin. Number two, ipakita ang pusong dalisay sa paglilingkod sa Panginoon. Isa sa mga integridad ng mga anak ng Diyos ay ang pure heart. It means totoong puso, totoo sa Panginoon. Ang pusong dalisay ay hindi nagpapasakop sa kasalanan. Ibig sabihin, ang taong may pusong dalisay ay nagsisikap umiwas sa paggawa ng masama at nagsisisi kung siya'y nagkakamali. Handang tumanggap ng disiplina at gabay mula sa Diyos. Ang taong may pusong dalisay ay nagpapasakop sa kalooban ng Diyos. Ang pusong dalisay sa Panginoon ay puso na malinis sa harap ng Diyos. Tapat, mapagpakumbaba, at nagnanais na laging sumunod sa kanyang kalooban. Ayon nga sa unang Pedro uno, twenty-two at twenty-three, ngayong malinis na kayo dahil sa inyong pagsunod sa katotohanan at naghahari na sa inyo ang tapat na pag-iibigan bilang magkakapatid, naway maging maalab at taos sa puso ang inyong pagmamahalan. Sapagkat muli kayong isinilang, hindi sa pamamagitan ng kapanganakang may kamatayan, kundi sa bisa ng buhay at di nagbabagong salita ng Diyos. Naging malinis ang ating puso sa Diyos at sa kapwa dahil sa ating pagsunod sa katotohanan. Ito po ay ang salita ng Diyos. Ang pagkakaroon o pagpapakita ng pusong dalisay ay may positibong epekto sa atin bilang mga individual at sa ating ugnayan sa kapwa. Ang taong may pusong dalisay ay tapat sa salita at gawa, kaya mas madali siyang pagkakatiwalaan ng iba. Ang isang taong may mabuting puso ay nagiging inspirasyon sa iba para gawin din ang tama at mabuti. Ang mga taong may malinis at mabuting intensyon ay kadalasang iginagalang at minamahal ng kanilang kapwa. Ang pusong dalisay ay hindi naghahangad ng masama sa kapwa, kaya't nagiging daan ito sa mas mapayapang samahan o komunidad. Sa konteksto ng pananampalataya, ang pusong dalisay ay kalugod-lugod sa Diyos. Sa Biblia, sinasabi sa Mateo five eight, mapapalad ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Kapag nakita sa atin ang pusong dalisay, nagkakaroon ito ng malalim na epekto sa sarili, sa kapwa at sa lipunan. Isa itong paanyaya sa kabutihan, katapatan at pag-ibig. So paano natin paliwanagin ang ating integridad bilang mga anak ng Diyos? Pangalawa, ipakita ang pusong dalisay sa paglilingkod sa Panginoon. Pangatlo, ipakita ang dangal na may hatid na magandang mensahe sa lahat. Ano po ang ibig sabihin ng dangal? Ito po ay karangalan o dignidad ng isang tao. Ito ay tumutukoy sa mataas na pagtingin o respeto sa sarili o respeto ng ibang tao sa isang tao dahil sa kanyang mabuting asal, katapatan sa Panginoon o kabutihang loob. Halimbawa, pinahahalagahan niya ang kanyang dangal kaya hindi siya pumayag sa katiwalian at karumihan. Another example, ang tunay na nagdadala ng salita ng Diyos ay may dangal at malasakit sa kapwa.
So mga kapatid, ang dangal ay tumutukoy sa dignidad, karangalan at respeto ng isang tao. Ang pagpapakita ng dangal sa kapwa ay nangangahulugang pagkilala at paggalang sa pagiging tao ng bawat isa. Paano natin maipakita ang ating dangal? Ang una po dyan, mamuhay na malinis ang pagkatao. Pangalawa, huwag manghusga batay sa estado sa buhay, edukasyon, kasarian o relihiyon. Pangatlo, ipakita ang tunay na pagmamahal sa Diyos at pamumuhay na may takot sa Diyos. Pang-apat, iwasan ang pagmamaliit o panlalait sa opinyon ng iba kahit hindi ito tugma sa iyo. Makinig ng may bukas na isipan. Panglima, maging magalang sa pakikitungo kahit sa mga taong hindi mo kilala. Gumamit ng mga salitang po at opo, salamat at paumanhin. Number six, tumulong sa nangangailangan ng hindi hinuhusgahan ang kanilang sitwasyon. Igalang ang kanilang kakayahan. Seven, iwasan ang chismis, pangungutya o anumang anyo ng diskriminasyon. Huwag ipahiya ang iba sa harap ng maraming tao. Ang pagpapakita ng dangal sa kapwa ay hindi lamang tanda ng mabuting asal, kundi ito rin ay paraan ng pagpapalaganap ng katarungan, pagkakapantay-pantay at kapayapaan sa pamilya, sa iglesia at sa lipunan. Pagkita ang ating dangal sa ating paglilingkod sa Diyos, ang pagbabago, ang ating malalim na relasyon sa Panginoon, ang pagmamahal sa gawain ng Panginoon, ito ay magsisilbing ilaw sa iba. Kaya nga, ang sabi po sa ating teksto sa Mateo five sixteen, gayon din naman, dapat ninyong paliwanagin ang inyong ilaw. Ito po ay dignidad natin, ating katayuan sa Diyos. Paliwanagin ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at papurihan ang inyong Ama na nasa langit. So paano po natin paliwanagin ang ating integridad bilang mga anak ng Diyos? May tatlong paraan, review tayo. Ang una, ipakita ang katapatan bilang natural sa atin. Number two, ipakita ang pusong dalisay sa paglilingkod sa Panginoon. At saka number three, ipakita ang dangal na may hatid na magandang mensahe sa lahat. Now, ang ating application po ngayon para sa ating napakinggan, ang una, ipanalangin at ipamuhay ang katapatan sa Panginoon bilang natural. Number two, mahalin at ipagpatuloy at pagyamanin ang pusong dalisay sa Panginoon. Number three, mamuhay na may magandang dangal o mabuting pagkatao na magsisilbing ilaw sa lahat. Naway mayroon po kayong natutunan sa ating napag-usapan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Diyos at magkita-kita naman po tayo para sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.